Hello everyone! Happy weekend! So nandito tayo ngayon guys sa mall. Napakaraming tao guys. So ayan, nakikita nyo naman kung gaano kadami ang tao dito ngayon. Ayan. So dahil alam nyo naman guys, sahuran. So sana guys, oh, nakikita nyo ba to guys? Napakaganda. See? Raffle for raffles yan guys. Super. Ayan. Wow. Super nice. Ayan. Diba? Ang daming tao. So, nandito tayo ngayon guys. So, bumili ako ng pabango. Ayan. See?